Ako si Fernando Amado, isang maglalagat.
Rogelio Basilio, isa po akong mangingisda. Nanguhuli po kami ng isda sa Manila Bay, Lapad. Ayun po yung ginagawang tuyo.
Tanggap ko po tulong kay Toby Tiangco, bangka, Tabe Blas. Kainaman po dito doon sa bagong bangka, matibay. Kahit babad mo sa tubig, hindi ka mukha ng kahoy, nabubulok.
Bago po ako nabigyan ng bangka, sumasama muna po ako sa ibang bangka.
Maliit na bangka, di maganda kita. Minsan may konting malakas na hangin, di ka makapalaot.
Tuwan-tuwa naman po ang misis ko nung nagkaroon na po kami ng bangka. Mas malaki na po yung kita. Mas nauhuli po yung puso niya pag marami po akong nahuhuling isda.
Ang bayaw ko nakakaroon din ng kabuhayan. Minsan pag wala siya kita, sumasama sa akin po.
Sana magtuloy-tuloy pa po ang pamimigay nyo ng tulong. Maraming salamat po.
Laking bagay sa akin yon, nagkaroon ng panghanap buhay.
Hindi po makikilala ang Navotas kung hindi sa ating magigiting at masisipag na mangingisda.
Ang kabuhayan ng lolo ko ay nagsimula sa isang bangka ng pangingisda dito sa Navotas. Kaya't malapit sa aming puso ang fisherfolk ng Navotas.
Kaya naman, hindi kami titigil ni Cong Toby sa pagbuhos pa rin ng suporta para sa patuloy na pag-angat ng kanilang buhay at kabuhayan.
Fishman.
Let's vote for him!